Hi, magandang magandang umaga po sa inyong lahat ng Biyernes. Ako po ay magbibigay ng first reading of the day sa inyong lahat, no? Sana po kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Ayan. Ako po ay magbibigay sa inyo ng first reading of the day. Balasahin lang po muna natin ito maigi. At pili na po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, ngayon naman po ay pili po tayo dito ng 10 naman, no? Balasahin muna po natin mabuti. Ayan. Kamusta po? Napanood nyo na po ba yung first, second, and third reading kahapon? I hope na napanood nyo na po, no? At sana po ay, yan. Sana po ay makita nyo, no, kung ano po talaga ang mensahe para sa inyo sa first, second, and third reading of the day. Ayan, panoorin naman po natin ngayon yung first reading at mamaya yung second and yung third reading of the day. Sana po ay mapanood nyo po. Marami pa po ang hindi nakakapanood ng mga readings. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Ayan. Huwag niyo po, ay, naku, sorry po ah. Huwag niyo pong i-skip to dahil dito po tayo kumukuha ng koneksyon.
Okay. Pwede na po natin ngayon buksan ito. Yan. Okay. Tingnan na po natin kung ano po ang makikita natin sa first reading of the day. Okay. Nako, gusto niya po ngayon ng kapahingahan. Gusto niya po ngayon ng restoration. Gusto niya po ngayon makita ano daw ang nangyari sa kanya. Sa totoo lang po, whether you like it or not po, no, sinasabi ko po sa inyo, kahit sa kagustuhan niyo po o hindi, babalik po sa kanya lahat ng ginawa niya sa iyong masasakit. And as a matter of fact, hindi po niya maiiwasan yung karmang parating sa kanya. Kahit po pinatawad niyo na to, kahit po kayo mismo ayaw niyo na po siyang makarma, for those of you na ayaw po siyang makarma, I'm sorry po, pero talagang darating at darating po sa kanya yung karma at babalik at babalik po sa kanya yung karma. Alam ko po, most of you ay napatawad na po ang person na ito, no? Pero dun po sa iba na hindi pa napapatawad, talaga sinasabi ko po sa inyo, huwag kayong mainip, no? Kahit ayaw nyo at sa gusto nyo, babalik po sa kanya yung ginawa niya sa'yo. Karma. Karma sa ginawa niya sa'yo. Sa ayaw at sa gusto mo po, no, hindi mo po to kasi kontrolado, no. Babalik po sa kanya yung karma po na ginawa niya sa'yo, no. Whether you like it or not, babalik po sa kanya yung karma na ginawa niya sa'yo. Ayan, sa mga nagpapakita po na ang person nyo ay masaya, sa mga nagpapakita po na yung person mo daw po ay ubod ng saya, huwag po kayong maniwala because hindi po ito totoo. Hindi po totoo na masaya at Puno ng karangyaan ang buhay ngayon ng ex mo, no, o ng person mo. Siya po ay magulong-magulo ang isipan. At to tell you honestly, kahit po anong gawin niya, hindi niya po talaga maiaalis yung ganyan pong pakiramdam sa kanya, yung ganyang, medyo ganyang pinapakita niya, medyo ganyan yung kayabangan. Hindi naman sa pag-ano, pero ayaw niya po kasing ipakita na siya po ay may pagkatalo, no? Yun nga po yung sinasabi ko kanina, kahit napatawad mo na to, there's forgiveness, there's recovery, hindi po pa rin po maaalis sa kanya, no? Hindi mo po maaalis sa kanya na balikan po siya ng ginawa. Kung ano po yung ginawa niya sa'yo, mararamdaman niya po yun. You just have to give time lang po talaga, no? Ayan. Pasensya na po kayo sa sipon ko, ha? Pasensya na po kayo, ngongo. Ikaw po ay patuloy na makakaramdam ng prosperity, security, and abundance sa mga susunod na panahon. Makakaramdam ka po, hindi ka na po makakaramdam ng pagkabagsak sobra-sobra, no? You will start to feel blessings, no, from up above. Makakaramdam ka na po ng blessings. Samantalang siya po, yung ginawa niya pong pagre-rebelde, yung ginawa niya po sa'yo somehow na masaklap, masakit, ay ayan po talaga, no, talagang mararamdaman niya po yan. Halos nababaliw po siya sa kakaisip sa iyo at hindi niya po alam bakit. Kaya po lalo po niya ikaw naiisip, lalo po siyang nagyayabang, lalo ka po niyang naiisip, lalo niya po pinararamdam sa sarili niya na hindi ito nilalabanan niya po, no, nagkakaroon po siya ng, kumbaga gusto niya pong labanan kung masakit daw po at masaklap, talagang gusto niya pong labanan yung kanyang nararamdaman, ano. As a matter of fact, hindi niya po kinakaya pero talagang pilit na pilit na pilit niya pong kinakaya at hindi niya po maintindihan bakit. No? Sa totoo lang po, sa nakikita ko, sa totoo lang po, sa nakikita ko dito, sa totoo lang po, no, sa nakikita ko dito, ay talaga pong nami-mental telepathy ka din po ng taong ito. Kaya most of the time, pakiramdam mo po, ayaw mo na po siyang isipin, pero naiisip at naiisip mo pa rin siya. Somehow you want to move on with this person. You want to have peace in your life, pero talagang pumapasok pa rin po siya sa puso at isipan mo. Bakit? Kasi nga po talagang nami-mental telepathy ka niya, nahulog pa ang bara.
Sorry po. Ayan, oh, nahuhulog siya. Hindi ko alam bakit. Bigla na lang siyang nahuhulog ng walang dahilan. Okay? There is for failure, no? Sa lahat po ng ginagawa niya ay failure po, no? Hindi niya po maintindihan bakit, pero sa totoo lang po, gulong-gulo na po ang person na ito at pakiramdam niya po talaga lahat ng gawin niya ngayon ay palpak. No, wala po siyang ginagawang tama at pakiramdam niya po palpak na palpak lang siya. There's this distraction, no? Distracted po ang person na to. Lack of rewards, meaning yan na po yung sinasabi ko dito na talagang bumabalik na po sa kanya yung mga sitwasyon na ginawa niya sa'yo. And to tell you honestly, ayaw na ayaw po niyang ipakita sa mga tao, no, na ganyan na po ang nararamdaman niya, ganyan na po yung nangyayari sa kanya. Gusto niya pa rin pong ipakita na siya po ay okay na okay pa din, ano? Hindi po siya talaga okay and most of the time, siya po ay nakakaramdam ng matinding sadness at matinding kalungkutan, no? For some reason, hindi niya po ma-explain. For some reason, hindi niya po alam kung ano daw po ang gagawin niya sa buhay niya. No, hanggang pagpe-pretend lang po kasi ang alam niya, no? There is this selfishness, jealousy, and insecurity, no? Ayan po, oh, ang tindi po talaga ng nararamdaman niya, no? Naging makasarili po siya ng sobra. And to tell you honestly, hindi niya po alam paano niya gagawin na iparamdam sa sarili niya yung happiness. Pero kasi the happiness should comes from within, yun ang problema niya. Hindi po niya nakakayang maging happy para po sa sarili niya na galing sa puso at kalooban talaga. Somehow, hindi niya po maintindihan hanggang kailan niya daw to dadanasin, hanggang kailan niya daw po ito mararamdaman. Pero sa totoo lang po, sa nakikita ko sa kanya sa ngayon ay mas mahihirapan pa po siya sa mga darating na panahon. No motivation, lack of passion, uninspired. Sa nakikita ko po dito, ang taong ito po ay hindi po niya kakayanin, ano? Hindi niya po kakayanin talaga na hindi niya po kaya, no, na maging malungkot sa harap ng ibang tao kahit po wala na siyang gana, uninspired, malungkot. Gusto niya pong ipakita na okay lang siya, no, na okay na okay lang siya. But the truth is, behind that smile, behind that happy face, is a deep, deep sadness po, no? And a failure, no? At para na po niyang hindi alam kung ano po ang gagawin niya, kaya ayan na lang po ang ginagawa niya. So far, gusto niya na lang pong isipin na siya po ay Parang hindi sa nagpapaka-impokrito siya, pero pinipilit niya pong ipakita na siya po ay okay lang, no? Alam niya po sa sarili niya na yan ay based lahat sa maling desisyon. Alam niya po na tinamaan na rin siya ng konsensya kahit papano, pero hindi niya po inaamin, no? Nilalabanan niya pa rin po at pilit niya pong pinapakita na okay lang po siya at hindi po siya para malungkot, no, sa mga oras na to. Ang pakiramdam niya po, gusto niyang ipakita na okay na okay lang siya. Tensyonado po siya. Lagi po niyang nababaliktad lahat ng mga pakiramdam niya. Pinipilit niyang baliktarin. Pero hindi po, no? There's always tension and imbalance and broken communication. Lagi po itong may kaaway, no? Lagi niya pong kumbaga si Chabelitang Palaka po, lagi po silang nagka-clash. For whatever reasons, talagang nagka-clash po itong dalawang ito, no? Lahat po yan ay based sa carelessness niya, no? Naging very, very careless po siya and somehow hindi niya po akalain na ganyan yung mangyayari sa kanya, na makakaramdam po siya ng sobrang lungkot. Hindi niya po akalain na there will come a time na siya po ay malulungkot ng ganito. Akala niya po magiging okay, ang smooth ang lahat, pero sa totoo lang po hindi. Malabo po sa malabo na mangyari ngayon na makaramdam po ito ng matinding happiness. That's very far, no? Napakalayo po, hindi po siya pwedeng maging masaya sa ngayon dahil po ang nararamdaman niya po ay bigat ng kahapon, no? Nararamdaman niya po yung ginawa niya sa'yo and so far, tama lang po na maramdaman niya yung ganyan kasi sa totoo lang po, nasaktan ka po ng sobra na parang gumuho na po yung mundo mo nung naramdaman mo lahat ng pains na yan, ano. So far, sa nakikita ko din po sa'yo, sa ngayon ay hindi po maganda yung mga nangyayari sa kanya is somehow kabaliktaran ng pinakita mo sa kanya or kabaliktaran po ng mga naranasan niya sa'yo. No? Lack of purpose, dinadivert niya lang po. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo kanina. Dinadivert niya lang po ng dinadivert, no, yung kanyang pakiramdam. Feeling niya po talaga is somehow gusto niya pong ipakita sa'yo na okay ako, maayos ako, but the truth is hindi po totoo, no? Kahit ano pong mangyari, babalik po talaga at binabalik po sa kanya yung karma sa lahat po ng ginawa niya sa'yo. Babalik at babalik po sa kanya yung karma na yan. For whatever reason, Ikaw po ang magiging masaya, makaka-move on ka po. Sooner or later, you will realize bakit po nangyari sa inyo yan. Pero sa totoo lang po, sa kanya po ay hindi, no? Patuloy po yung buhay niya magiging ganyan hanggang hindi niya po tanggapin lahat ng ginawa niya sa'yo at kailangan niya pong makita, no? Kailangan niya pong makita na yung tanging ginawa niya po sa'yo ay kailangan niya pong itama, no? Humingi siya ng tawad sa'yo hanggang yung sincere na tawad at aminin niya lahat kasi hanggang lumulusot po ito, hindi po siya matatahimik, no? Ayan po lagi ang mararamdaman niya. The Hermit in reverse is about isolation and loneliness, no? Patuloy po siyang malulungkot, patuloy po siyang makakaramdam ng deep, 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 deep sadness sa mga susunod na panahon at ina-isolate po nito at i-isolate niya po niya sa susunod ang sarili niya sa mga tao sa paligid niyo, no? There's this reversal of failure, no? Sa nakikita ko dito ay may reversal of failure, no? Hindi po ka na makakaranas ng sobra-sobrang lungkot, hindi ka na po makakaranas ng ganon sa totoo lang, no? Siya po ay patuloy na makakaramdam ng boredom and lack of passion. Sa totoo lang, mahihirapan po siya lalo sa mga susunod pang panahon, no? Dahil babalik at babalik sa kanya yung sakit na dinanas at idinulot niya sa buhay mo. Ayan po ang last card mo. It's all about fatigue and exhausted po siya sa mga susunod. Magiging over-fatigue, laging pagod, laging exhausted sa buhay. Talagang parang ang pakiramdam niya po, sinakluban siya ng langit at lupa. Maybe hindi niyo pa po yan makikita sa ngayon or hindi niyo pa siya nakikita ng ganyan. Or maybe sa inyo kulang pa, no? Pero maniwala po kayo sa akin, kahit sa gusto mo o ayaw mo, babalik sa kanya ang karma sa ginawa niya sa iyo, no? So yan po, no? That's it for your first reading of the day. I hope na naka-resonate kayo, and if you do, can you give me a like and comment down below para naman po alam ko ang mga pakiramdam nyo. Pasensya na po kayo ha kung ako ay ngongo. <laughs> Pero boses ko pa rin naman po ito. And of course, for all of you po, may gustong magpa-private reading, can you message me po at Ladyly Eleyna. That's my only official and legit FB account. Diyan nyo lang po ako ma-reach or makokontak. That's my only official and legit FB account. Yan.
At para naman po sa aking mga ever loyal at solid na Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. Mahal na mahal ko po kayong lahat. And please, no, makikiusap po ako sa inyo na no skipping of ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. Lalo na po ngayon na lalapit na ang ating One Love a Day for the street elderly, no, at sa mga taong nangangailangan, no. Sana po ay makita nyo po na huwag nyo na pong skip na pag nakita nyo po yung ads, huwag nyo po sanang skip. Tulong nyo na po yan sa channel. And for those of you who wants to give me a super thanks for this video, I would really love and appreciate that from the bottom of my heart. Malaki po ang maitutulong ng super thanks nyo. Thank you, thank you from the bottom of my heart. And ang lagi ko pong bilin sa inyo, no, that life is so short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. I will be back for another set of reading. Huwag po kayong malulungkot. Just live, sabi ko nga po, live one day at a time. Huwag po kayong masad, no? Babalik po ako at bibigyan ko po kayo ng another set of reading. Sana po ay napanood niyo muna po yung first, second, and third reading kahapon bago po kayo lumaktaw at panoorin ang first reading na ito. Okay, maraming maraming pong salamat at sana po ay may nakuha kayong mensahe dito sa ating first reading of the day. God bless you all and I love you all and I will all see you again on my next reading. Bye! God bless you all!